Hello guys, welcome muli sa aking vlog. Bibisitahin na natin yung tanim ng aking kaibigan. Kung paano siya nagtatanim dito sa kanyang munting bahay, sa kanyang munting lugar. Kumbaga, gumagawa siya ng paraan para makapag-provide siya ng sariwang gulay, no? Kahit wala siyang sariling lupa. Ito. Ayan, bali yung paligid niya. Nakatira siya dito sa may taas ng rooftop, no? Mapapansin ninyo, tambak yung basura. Yan, yung mga kapitbahay nila. Yan. So kung makikita ninyo, wala siyang bakanting lupa na pwedeng taniman para sa mga sariwang gulay niya. So ang ginawa niya, ito, nag-provide siya ng mga paso. Yan, meron siyang paso dito na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yun. Yung mga binhi niya na itinanim, walo pala, nagsitubo na. Itong unang paso niya na ginawa ay, kung hindi ako nagkakamali, ampalaya ito. Kaya nagkaroon siya ng balang. Ito, yung balang niyan, ito, siya yung gagapangan ng gulay ng ampalaya. Nakakatuwa dito, no? Ito, talbos ng kamote. Maraming maraming beses na nakuha, na talbosan niya na ito. Maraming beses nang nailahok sa mga niluto niyang ulam itong talbos ng kamote na to. Itong iba nito ay wala akong idea kung anong gulay ito. May mga plastic bottle siya dyan na nakatabi. Siguro ginagamit niya sa pagdidilig. Yun, dinadamuhan niya rin. Sabi nga eh, kung gusto mo talaga, gagawa tayo ng paraan para makuha natin ng isang bagay, ano. Which is na malaking tulong ito, katulad niyan, malagawin na yung talbos ng kanyang ng talbos ng kamote. Pwede mo na itong talbosan. Pwede mo itong ilahok sa, halimbawa, sa sinigang o sa sinabawan na na isda. Marami-rami na rin itong talbos. Ito, kasi gumagapang na rin siya, oh, ito. Gumagapang na siya. Siguro papalagyan natin ng balang para mas gumapang pa siya ng husto, no?
Ayan. So ang liit lang, no? Ang liit ng area niya lang. Oh, ayan. Nakakatuwa. Yung talbos ng kamuti na yan, bali dito yan dati nung araw. Dito sa gulong, dyan siya nakapwesto. Dito nagtanim rin siya ng patatas. Hindi ko alam kung nabuhay yun eh. Pero yan nga, dumating ako dito, wala na dyan yung ano, yung talbos ng kamote, bali na. Nilipat niya pala dun sa may ano, batya, sa may timba, yon. Which is na gumanda naman yung ano, yung tubo niya kasi dumami siya. So abangan natin itong kung ano itong mga ano to, itong mga halaman na to. Kung ano yung mga gulay na yan. Pero kung hindi ako nagkakamali dyan, isa yan sa mga kamatis, talong, okra, yan, kuya upo, yan. Marahil isa yan dyan sa mga nakatanim na yan. Ito. Yan yung bakanting ano niya. Bakanting lugar niya na pinagtataniman ng kanyang mga halaman. Maganda ito guys, maganda. Maganda itong gawin. Kapag sumuloy na yung mga ampalaya na yan, ito. Ampalaya yan. So, diba? Kasi dito nga naman talaga sa area niya, walang ano, walang bakanting mapagtaniman kung hindi ka talaga gagawa ng paraan or maglalagay ng ano, ng paso. So, yan. Kita nyo naman, tambak yung basura. Ito na yung labas. Yan. Itong dito naman, puro ano naman to, mga putol-putol, pira-piraso ng mga hollow blocks na pinagamitan nung itinayo itong bahay niya. Yun, may mga natirang buhangin. Doon naman sa dulo, mga baso-basura. May carpet pa dito. Yan yung kanyang maliit na ano, na lamesa. Nagagamit niya ito after work kapag ano, sa pagkain. Kaya lang hindi niya magamit yan kapag oras ng katanghalian kasi mainit dito sa pwesto niya nito. Kasi nga itong area niya walang bubong sa labas. As in talagang Kwarto lang na pangtulugan. Walang sariling kitchen. Yung kitchen niya yun, nakikigamit siya doon sa kapitbahay niya. Ito. Kanyang dalawang gulong, entrada yan. Yan yung kanyang paint, yung kanyang pinto. So balikan ulit natin itong kanyang gulay. Siguro lalagyan niya siguro ito ng balang ulit dito sa susunod. Lagyan ng tali para pag gumapang yung mga gulay mas mainam. Medyo dry pa nga, medyo dry na yung lupa, no? So hindi pa natidiligan. So didiligan natin guys. Wala natin tayong tubig. So yun guys, no, may tubig na tayo dito. Didiligan natin yung mga halaman. Dry na siya. So ayun guys, no, nadiligan na natin. Kasi dry na yung mga lupa nila.